Yun nga mga master, araw ngayon ng Lunes, hindi tayo nakapagbiyahe ng matagal na ilang lang rides lang tayo, tapos umuwi na agad tayo kasi nga magpapalit tayo ng flyball dahil naramdaman ko na parang bumabagal na siya pagpaakyat, no? So nahihirapan siya umahon. So papakita ko sa inyo mga master mamaya, samahan nyo ako sa video na to kung saan natin nabili yung flyball natin at kung magkano. Mainit-init pa nga ito nung nabaklas ko mga master at kita nyo naman yan, no? So nakasapin pa tayo ng basahan kasi medyo mainit. So ito na yung nangyari sa ating flyball mga master, medyo may mga tapyas-tapyas na. At ito nga palang flyball na to is nabili natin sa Suzuki mismo is 1.3 yan mahigit mga master, yung anim na yan. So ganyan kamahal yung nabili natin. Kaya ginawa natin mga master isa umorder na lang tayo sa Shopee ng pangpalit dito. So tingnan natin kung tatagal ba siya mga master yung ipapalit natin ngayon na bago, at nabili lang natin to sa Shopee ng 270 mga master, ganun lang siya kamura. Kaya kumpara doon sa 1,300 pag bumili ka doon sa mga bilihan sa Suzuki, no? So ito rin siya mga master, may tatak Suzuki din siya. Hindi ko sure kung talagang PK lang to o talagang original din. Kaya susubukan natin to mga master kung tatagal din to. So 270 lang yan mga master at nabili ko yan sa Shopee at ito yung shop, wala kasi akong link niyan. Bahala na kayo mag-search sa shop na yan at doon kayo bumili mga master. Abangan nyo mga ilang araw, i-review ko ulit yan kung talagang tumagal ba tong flyball na to. Kasi, pero sa tingin ko naman mga master is parang goods naman siya. At ito nga pala mga master ay 18 grams lang kasi yung stock kasi ni Burgman mga master is 20 grams. So ganun kabigat kasi ang flyball ng Burgman. So 18 grams lang to mga master. So tatry natin kung malakas ba siya sa ahon dahil nagbawas tayo ng timbang ng flyball. So sasabihin ko yan sa inyo pag tapos ng mga 2 linggo siguro o isang linggo mga master natin biyahe. Para talaga sulit kung talagang tatagal ba tong ganitong flyball. Kasi kung tatagal to, dito na lang tayo order mga master kaysa bumili tayo dun sa tindahan nila na sobrang mahal na 1.3. Sayang din kasi ang pera mga master, hindi kasi pinupulot ang pera. Kaya kailangan natin maghanap ng mga paraan para naman makaminos-minos tayo sa gastos. Ganun din naman pag original mga master, nasisira din yan dahil araw-araw tayong bumabiyahe. So kailangan sa mga katulad nating MC Taxi, kailangan maghanap din tayo ng medyo mababang presyo lang kasi sisirain din lang naman natin, di ba? So yun lang mga master at abangan nyo na lang ang review ko sa flyball na to mga master. At yun lang, maraming maraming salamat. Bye bye, ingat lahat.